Thank you for this time. I will share my uh, video. Uh, araw po ng Mother's Day, kaya at tayo po ay uh, pupunta sa Bulalohan o sa restaurant Bulalohan ni Kuya Wel para i-treat ang ating mga ina, ang aking asawa, ang aking asawa, ang asawa ng aking anak at si Balay.
Ayan, tuloy-tuloy po tayo sa biyahe at uh, pupunta nga tayo kay Kuya Wili o Bulalohan ni Kuya Wili para i-celebrate at i-treat ang ating mga ina, ang aking asawa, ang aking uh, balae, Ruth, at ang asawa ng aking uh, anak.
Happy Mother's Day po. Pero bago po ang lahat, don't forget subscribe my uh, channel YouTube Kasan po.
So, don't forget po at uh, huwag niyong kalimutan uh, like and share my uh, YouTube channel. Ayan. Ayan, nandito na po tayo sa Bulalohan ni Kuya Wel. Ayan. So, medyo maliwanag uh, dito. Kasi doon sa dinadaanan natin ay walang ilaw. Dito may ilaw kaya nagre-reflect yung uh, liwanag. So, may mga waiter, waiter dito, mga silbi, silbidoran na nagtatanong kung ako ay uh, vlogger daw. Ayan, so sabi niya ay shout ko raw sila, shout out ko raw sila. Kaya shout out po sa inyong mga uh, empleyado dyan ng uh, Bulalohan ni Kuya Wel. Malapit lang po ito sa Emilio Aguinaldo Highway sa ko po ito ng uh, Barangay Salitran na one, Dasmarinas uh, City. Malapit po ito sa uh, Max Restaurant at sa iba pang mga building na malapit dito. Ayan. So ito po yung mga kubo na pwede nyo uh, kainan. Mamili kayo dyan. So siguro ang capacity nito more or less fifteen to twenty. So madalas po kaming uh, magpunta uh, dito, lalo na pag may mga gathering, may mga anniversary, birthday. So dito po kami nag uh, pupunta at uh, dito kami nag-celebrate. <clears throat> So ayan, Bulalohan ni Kuya Wili. Ayan, malapit lang po ito sa tabing kalsada, kaya kung kayo ay pupunta dito ay uh, hindi ho kayo maliligaw. Uh, kung kayo galing ng Imus, pag nakita po niyo yung uh, Save More ng Salitran to, uh, mga two minutes, naroon na po kayo sa restaurant na ito. Kuya Bulalohan ni Kuya Wili. Ayan.
So, may uh, lumilipad po <laughs> ng mga insekto, kaya sabi ng uh, management ay the best daw po ay i-take out na lang namin. Baka daw uh, malagyan ng uh, <laughs> mga insekto yung kakainin namin. Kaya hinihintay namin i-take out namin. Ayan. So, tama-tama lang po yung mga kubo dito, kayang-kaya ninyo. So, kung kayo ay sampu or uh, twenty, kaya. Kami nga ay ilan? Bali, pito lang ho kami. Kakasya naman kami. Ayan, nakalagay po dyan. So, very entertain naman na kayo dito kapag uh, narito na kayo kasi ang mga empleyado dito very friendly sila. Ayan, nakalagay Bulalohan ni Kuya Wel. Ayan. So, ayan. Ayan, may lumilipad po. Nakita nyo yung mga insekto. Yan ho kasi ay lumil, uh, lumalabas kapag uh, buwan talaga ng Mayo. Ang alam ko yan, yan ay mga hayop, mga anay na, na galing sa mga nabulok na kahoy. So paggabi ay lumilipad. Ayan, oh. Kita ho nyo kapag <laughs> dumapo sa pagkain yan, so hindi maganda yung amoy. Ay, kaya sabi ay nung may-ari ay take out na lang namin. So ayan, at uh, iniintay namin, iti-take out na lang namin yung uh, pagkain. So tama lang po yung lugar at uh, very convenient kayo dito. Mahangin siya, hindi ka mukha kapag uh, sa ibang uh, uh, restaurant, uh, fake na hangin. Ito uh, talagang natural na hangin ang mahagap mo kasi malapit nga lang po ito sa highway. Ayan po, nakikita ninyo, nakabalot siya. Pero nagbago ang desisyon ng management. Nasabi niya, pwede naman na daw kaming kainin. <laughs> Kaya nakikita nyo, naka, may mga plastic na balot. So, hindi na po namin titik out. Dito na po namin kakainin. Ayan. So, thank you for uh, management ng uh, Bulalohan ni Kuya Wili. Sa mga ina, uh, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. At thank you uh, for subscribe sa aking uh, YouTube.